Ngayon meron tayong lugaw at meron tayong special ingredient, pustiso. Hmm.
Ba't ang dami? Put... Paano to, aga?
Okay guys, ngayong araw na to ay may malalang trip ako sa Team Gina dahil pababuyan na ang usapan. Naalala nyo last time, pinakain niya ako ng hotdog na galing sa bibig niya. Pwes ngayon, ile-level up natin to to the highest level. <laughs> Dahil ngayon meron tayong lugaw at meron tayong special ingredient. Hindi siya itlog, hindi siya isaw, hindi siya tuwalya, kung hindi, pustiso. <laughs> Nakuha ko to sa aking sources at nilinis ko na to guys. So, huwag kayo mag-alala. At para mas makita nyo malinis siya, itututbrushan ko pa siya ngayon. Yan. Toothbrushan ang pustiso. Alam nyo naman na hygienic akong tao. Yan. Buti pa yung pustiso tinututbrushan ako, hindi ako natututbrush. Pero syempre, hindi lang si Mami ang target ko. <laughs> Dahil nandito na rin si Kenchek tsaka si Ate Arian. Targetin ko na rin si Kenchek at saka si Agatet. Alam mo naman lagi nandito. Hindi na nakatira yan kasi kapatid na namin yun. Bakit nandidiri ka na ba? <laughs> Na-imagine mo na ba? Sa source ko nga pala, maraming salamat sa pagpapahiram ng pustiso. And ngayon, lalagyan na natin ng lugaw. Para hindi sila makahalata ay maglalagay rin ako ng isa sa akin. Ah, may itlog rin pala yung lugaw. Okay. This is my lugaw and this is the lugaw of Team Gina. Spot the difference. It's the same. Mabango, masarap, malasa. Pero syempre, lalagyan natin ng special ingredient para mas maging malinamnam. Uy.
Yak. Kadiri.
<laughs> Dagdagan pa natin ng konti kasi lumulutang yung ngipin. So without further ado, puntahan na natin ang una nating target. Si Mami na muna. Mami!
Oh.
Alam ko hindi pa kayo nag-dinner.
Bakit?
Dinala ko kayo lugaw.
May kausap ako eh. Bakit nga? Oh, mamaya tayo mag-usap.
Dinala ko kayo lugaw. Dahil sweet akong anak.
Tawagan kita. Bakit nga?
Lugaw for you.
Ang lugaw. Saan mo binili yan?
Sa ano, goto.
Ay, bakit mo ako binili ng lugaw? Hindi naman ako nagugutom.
Ay, alam ko naman mahilig kayo sa lugaw at ako, bilang mabait na anak, bilang ko kayo lugaw.
Wala ako sabi.
Wait lang.
Itlog lang gusto ko.
May challenge din kasi ako sa inyo. Gusto ko mag-speed eating competition tayo. Kung sino mas mabilis kumain ng lugaw, bibigyan ko ng one thousand.
Mabilis? Eh, busog ako eh.
Mabilis.
Kakakain ko lang. Galing ako sa labas eh.
Hindi pa kayo kumain. Ito lang kinain nyo. Konti lang.
Hindi, hindi. Binili ko lang yan. Hindi ko yan kinain.
O, di kain kayo. Speed eating for one thousand. One, two, three. Hmm. Medyo tinimplahan ko pa yan para mas masarap. Sarap, di ba?
Itlog lang gusto ko.
Kumain ka ng lugaw mismo, huwag puro itlog. Hmm, hindi pa gutom yan. Hindi raw gutom. Alam ko naman kailangan ng nanay ko.
Ayoko na.
Hindi, wag.
Ay, bakit ba ako susubuan?
Eh, siyempre ayaw nyo kumain.
Baba mo yan! Baba mo yan! Bakit ako susubuan?
Oh, nagagalit kayo. Oh. Cheers.
Hindi ako mahilig sa lugaw.
Mahilig kayo dyan. Ito naman, oh. Siyempre, bigay ng anak nyo, sweet ako. Oh. Cheers.
Oh, ayan na. Ayoko na.
Kuha kayo, kuha kayo laman.
Ba't ang dami?
Ano to, Aga?
Ha? <laughs> Ano? Tuwalya!
Ha?
Tuwalya! Tuwalya! Huwag kayo umalis! Mami, huwag kayo umalis! Huwag kayo umalis! Mama, sarap yung lugaw na yan! Huwag kayo maghugas, mami!
Sugat ko, mahal.
Ay, yung sugat ko! Mas mami flavor yan! Galing yan doon sa ano, yung hindi pa nagtututbrush na tatlong buwan.
Alam mo, alam, alam mo, Aga, mapandiri ako, alam mo. Aga, wala kang magawa matino sa buhay mo.
Kahit kayo lugaw, masarap naman eh. Mami, hindi naman siya nakakadiri.
Ah! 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 Umalis ka dyan.
Hindi naman siya nakakadiri. Tingnan eh.
Uma, aalis ka!
Alis ako eh! Matatapon yung lugaw, matatapon yung lugaw.
Aalis ka?
Matatapon.
Umalis ka. Umalis ka sa kwarto ko.
Hindi, tingnan nyo lang, hindi naman siya nakakadiri tingnan, di ba?
Di baling i-prank mo.
Alam nyo, hinalo-halo ko to kasama ng itlog.
Di baling i-prank mo ako, pero hindi sa ganyang bagay. Umalis ka sa kwarto ko. Umalis ka sa kwarto ko!
Ako na, alis ako, alis ako, alis ako! Kayo naman, pinakain nyo naman ako ng hotdog na galing sa bibig nyo, di ba?
Yan, kaninong pustiso yan?
May sources ako. Pinakain nyo ako ng hotdog na galing sa bibig nyo. Sa akin, yung bibig nilagay ko naman sa pagkain nyo.
Umalis ka sa harapan ko.
<laughs> Alis ako, alis ako. Love you! Next time, wala na tayong pababuyan ng content, ha? Sarap, mami.
Sa harapan ko. Umalis ka sa harapan ko.
Alis ka nga. Okay guys, so panibagong batch na ulit tayo dahil naisahan natin si Mami. Lagyan ulit natin ng itlog. Inubos kasi ni Mami itlog. Yan. Tinabi ko na yung sa una. And for this time, ang ilalagay naman natin ay yung nasa baba. <laughs> Si Agatha. Now, dito siya sa kwarto ni Alice kasi wala si Alice ngayon eh. Kumain ka na? Wala ka ng dinner.
Wait lang, edit ako, wait lang.
Ito naman. Saglit lang to, gaw. Two minutes lang to. Gusto lang kita dala ng pagkain kasi, syempre, nagkamali ako last time.
Duda na naman ako.
Walang duda yan. Wala yan. Binila kita ng lugaw kasi alam ko na mahilig rin si Gaw sa lugaw and matagal na tayo hindi nakakain ng lugaw, di ba?
Walang chili. Ikaw, gusto ko may chili.
Mas masarap yan, may mga ano yan.
O eh, iyo. Pati kami yung iyo.
Oh, nakatiwala eh, oh.
Gusto ko yung may ganito.
Ah, yung mga garlic, oh.
Mm-hmm.
So, ganito, Gaw, paramihan tayong kain. Kung sino yung una maubos, bibigyan ko na isang libo.
Ah, kaya pala hindi mainit.
Hindi na mainit. Mm.
Kalibo?
Oh, tignan mo ano, malasa, masarap, di ba?
Oo.
Oh, sa tingin mo, pagtitripan kita, hindi, binibideo ko lang yung pagkikare ko dito sa bahay. As a kuya, dito sa bahay, as a anak ni mami.
Hmm. Asa isang libo muna?
Gcash! Legit nga!
Eh, maniwala ako sa'yo.
Oo. Ikaw, wag na, alisin ko na. Oh.
Huwag.
Oh, bibigyan na kita, tapos ayaw mo pa. Oh, cheers tayo. Tikman lang.
Anong gagawin?
Titikman lang, kakainin lang.
Dagdagan mo para naman hindi ka nagugutom, oh.
Nagugutom nga ako.
Oh, eh, hindi mo pinapakita, oh. Nakakahiya sa camera, oh. Hmm. Kamusta? Sarap?
Hmm.
Hmm. Hindi ako katulad ni Mami, wala akong hidden agenda. Namimigay lang ako. I'm a giver, so I give and give. Kung nagugutom ka, nararamdaman ko nagugutom si Mami, bibigyan ko ng pagkain.
Hmm.
Hmm, tunay.
Hmm.
At saka yan, may special ingredient ko yan. Gusto mo ng chili sauce, di ba? Hindi ko nilagyan ng chili sauce, pero may mga nilagay ako mga isaw, yung mga tuwalya.
Hmm.
Sa malaking bite. Hmm. Hmm, di ba? Sarap. Malasa, di ba?
Hmm.
Oh.
Yeah.
Hindi ko mo nakita na ubos mo, konti lang kinain mo.
Kala ko speed eating.
Hindi na eh. Dapat i-enjoy mo rin. Lasahan mo.
Nag-e-edit ako gaw, oh.
Kaya nga, oh, lasahan mo kasi, ikaw. Hindi mo na nalalasahan eh.
Ah!
Ilabas mo! Ilabas mo! Ilabas mo! Ano ba yun?
Kanino yan?
Hindi pa natatutbrush yan ng tatlong buwan. Gawa, sarap, no?
Kanino yan?
Ninamnam mo.
Yak!
Sarap ba?
Yak! Kanino yan?
May sources ako, bye.
Ba't ang dumi? Oh!
Go, go! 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 Bye mo ba? Sarap, go. Ah!
Ah, ganun yung prank.
Hindi, ito naman. Normal na yung mga tuwalya. Para may kakaiba tayong flavor. Tinan mo yung kinain mo. Inubos mo na.
Bye, pustiso! Yak! Kanino yan?
Tinan mo mabuti, oh.
Kanino yan?
Ha? May sources na ako. Sarap nga eh. Nilamnam.
Kadiri! Ang dumi!
Hinalo-halo ko nga siya.
Tita!
Tapos na si Mami. Galit na si Mami sa akin.
Tita si Aga!
Okay na yan. Gusto mo ba?
Ayoko na! Nag-edit ako!
Ah, at least, nadagdagan yung ngipin mo. Sige, ikaw, edit ka na.
Ah!
<laughs>
Babawi ako sa'yo, busy lang ako. Ang dami ko ina-edit.
Bait-bait ko na, tapos galit pa sila sa akin. Sige lang, sige, check na nga lang. So ngayon, sige, check na. Take note ah, malinis talaga to ah. Nilinis ko na maraming beses at malinis talaga siya. Dalawa kayo lagay natin kay check.
Ito yun oh.
Ay, halata. Halata pag dalawa. Isa lang talaga.
Dagdagan mo pa. Laman sa ibabaw.
So yan, okay na. Sa labas si King Check ngayon tawagin natin. Ginagawa ata. King Check! Yan, welcome back sa vlog. Tagal niya na hindi nakikita si King Check, but now he's back. And for here, King Check, come here. Meron akong special surprise sa'yo. Kasi syempre, you're back. Meron akong lugaw para sa'yo.
Ano to, lugaw?
Yes. Well, gusto na kita makausap. Mapatikman ng lugaw na ginawa ko.
Ano yan? Anong gagawin natin dyan?
Pabilisan, gusto mo? Pabilisan na kumain.
Ayoko lang premyo.
Ha?
Ba't may premyo?
<laughs> Wala daw premyo.
Magkano gusto mo?
Pwede sa'yo kung anong gusto mo.
one thousand. Pag naunahan mo ako. Kaso mas marami sa'yo. Kaya mo ba?
Seryoso to ha.
Hmm?
Ah, kalahati sa'yo ah.
Hmm. Kaya ba unahan? Mabilis kasi kumain si Kencheck eh.
Oh, wait lang.
One, two.
Kahit ano, pwedeng gawin.
Kahit ano, basta paunahan.
Kahit hindi kutsara.
Nakakamay niya ako yung lugaw. <laughs>
Hindi, gagamitin ko. Di ba pwede yun?
O di mo, oh, sige, ikaw bahala.
Bawal ba yun?
Okay yun, okay yun.
Di seryoso, bawal ba yun?
Hmm.
O, ba't tinubos mo na? Kaya mo eh.
Ano sa'yo? Okay. One, two, three, go. Uy!
Ano, uy, g***.
Go!
Tiyaga, boy, pustiso yan, kanina yan.
Kencheck! Huwag, huwag ka magsumuka. Huwag mo isipin ng pustiso yan. Huwag mo isipin, ano lang yan. Tuwalya lang yan.
Kanya pustiso yun.
Sa sources ko, sa tatay.
G*** yun, boy.
Huwag, huwag mo isipin na ano yan. Kala mo ba paunahan at titalo ka?
Talo ko, boy, g*** pustiso yan. Boy, kanina yun.
Oh, kadiri naman, dinura mo yung kinain mo. Oh.
Ay, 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 yak!
May lakay, yak! Laway mo pa!
Yak!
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 Ah!
Hindi lumabas yung ano, dugo sa ilong ko.
Yak! Yak!
Ah! Bumalik sa akin.
Mga kadiri, boy.
Welcome back to the... Ah!
Ba't gano'n? Naglalaway yung pustiso.
Kadiri.
Hawakan mo nga, naglalaway na ulit.
Naglalaway.
So ayun guys, yun lang yung vlog natin for today. Gagi, sobrang baboy na. Sorry sa mga nanonood. Sana hindi kayo nanonood habang kumakain. Pero kasi, baboy yung ginawa sa akin last time ni Mami, kaya bumawi lang ako. Siguro ito na yung last. Ayoko na magbaboyan.